Kain tayo, mga buddy. Delata pa rin yung ulam. Para mabilisan. Ayan. Baon na, baon. May tawag sa radyo. Dito ko nga ilagay para ano, marinig. Yung ulam ko, mga buddy, corned beef, yung Argentina. Ayan o, yan yung ulam. Hatiin ko lang to kasi para mamaya may ulam pa ako ulit. In case of emergency. Hati lang yan, tipid lang, mga buddy, kay kunti lang yung sahod natin. O, yung mga kasama ko nandun.
Makiputin.
Kumakain din sila doon. Yan, yan. Master, kain tayo.
Sige, sige. Batang bata, ni Rayuma.
<laughs> Bata, bata, bata.
Batang-batang graduate.
Kanina, gising ako mga alas 4, mga buddy, nagsaing na ako. After saing, nilagay ko na dito. Yung delata, nilagay ko sa lagayan. Saan man mapunta, may pagkain. Pero hindi lang yan. May baon kaming lutuan dyan. Mini gas stove para may pangluto kami, yan. Kung saan man mapunta. Siyempre, ulam. Always yan, delata yan. Para bukas na lang. Saing lang kanin. Tipid-tipid lang, mga buddy, kay gamay lang ang sweldo ta sini. Eh, yung allowance namin, konti lang yan, pangkain-kain lang talaga.
Pagpalain niya yung sasabi mo.
100, 150 pesos per day. Yan yung allowance namin, pagkain, pangkain lang.
Tinanggal mo yung PicsArt mo, makikita mo.
Titipid para may matira konti. Doon lang ako sa ano, sa barracks lang, yung isang delata, dalawang ulam ko yan, dalawang kain yan.
Pero meron naman kami mga lakad kung minsan na libre pagkain. Ganyan. May mga lugar kasi puntahan kami na pinapakain kami mga buddy. Mga barangay, ganun. Mga sitio. Okay na mga buddy. Yung kalahati, mamaya naman. Ah, ayos. God bless mga buddy ah.